Ta video ko pa ya, video ko. Hi guys. It's time to beach swimming na naman kami guys. Ito. Sa New Year. New Year break. Yan. Ayan o. Daming tao. Ayan o. Lalo kahapon. Kasi ngayon, dos ngayon eh, guys. Marami. Mas marami kahapon. Ito yung nakuha namin na kuwan, ayan. Ito yung nakuha namin na cottage to.
Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko, mahirap na dayain
Binmaley Beach. Dito na naman kami guys.
Ikaw pa rin ang hanap ko. Isang larawang kupas ay aking
Dito kami sa beach guys. Binmaley.
lumipas. Nahirapan ko
New Year break.
sa lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Sa mga sandaling ito, di ako nagbabago.
Medyo marami na rin tao guys.
Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato.
seven thirty time check.
Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y
Ay, alam ba tay? O, dito na. Ayan, oh.
Amay, amay camera yung mat. Mamit. <laughs> Yaman, picture naman ka na, picture.
Ay, Pibe. Ay, ay, picture tayo, picture. Pusing, pusing. Dito, pusing, pusing na, oh, pusing. Ay, uh, pusing na, pusing.
Halika, tapunta na tayo.
Diyan ka na dyan. Ah, tara na picture ka malani man na to. Hi guys. Tayo guys, sa beach. <laughs> Ah, medyo kalmado yung alon guys. Kaya masarap mag magtampisaw sa kwan, sa dagat. Yan oh. Yan. Oh, linaw ng tubig guys oh. Oh, linaw. Malinaw. Tayo sa medyo malalim dito. Yan, dyan, dyan. Medyo malalim na dyan. Yung baywang na eh. <laughs> Enjoy ang beach swimming guys. Mga idol. Ha? Dito tayo ngayon mga idol. Dito sa beach. Oh, oh, tingnan mo oh. Wow, ang ganda naman. Ang linaw. Woohoo! Ah. <laughs> Ah. Ah. Woo. Woohoo! Ah. Ang linaw guys, oh. Ang linaw. Ang linaw ng tubig, oh. Oh, ayan na. Ah! Malaking alon yun, ah. Ah. Ay, may mga mangingisda daw, no? Oh. Oh. Ay sila, oh. Oh. Ay sila. Mga mangingisda sila doon. Mga nangingisda sila, guys. Oh. Woo! <laughs> Ah. Presko, guys. Sarap na feeling. Pag nandito ka sa dagat at naliligo. Presko. Ah. Woo! Woo! Malaki yun, ah. Malaking alon niya. <laughs> Whew. Malinaw guys, oh. Malinaw yung dagat, oh. Malinaw yung tubig, oh. Oh. Ang linaw. Whew. Ha, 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 ha. Ayos. Ayos talaga. Presko. Oh, ang dami rin dito, oh. Guys, oh, ah, naliligo. Whew. Ah. <laughs> Ang laki yun. Ang laki yung alon yun. Ah. Ah. Punta pa tayo doon sa medyo malalim doon. Doon banda. Oh. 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 <laughs> Ayos ah. Oh. May airplane pa doon sa taas oh. Ayun. Oh. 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 Ah. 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 Ang linaw ng tubig guys. Ang linaw oh. Oh. Ah. Enjoy. Woohoo. Ah. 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 Woohoo. Enjoy naman dito. Dagat guys. Oh. Ah. Ang linaw. Ah. <laughs> Malakas yun ah. Ah. Oh, mandingan dito sa baywang to guys. Oh, ah, hanggang dito. Oh. Pero malinaw pa rin. Malinaw oh. Oh, malinaw ang tubig.
Enjoy guys. Enjoy ang swimming sa beach. Shot muna tayo ng Alfonso. Alfonso Lights. Shot muna tayo guys. Oh. Oh. Ang laki ng alon dun oh. Lakas. Oh. Oh. Wow! <laughs> Wow, wow. Sarap maligo. Sarap maligo sa dagat. Yan oh. Oh. Okay, guys, oh. Shot muna tayo ng Alfonso Lights, guys. Mamaya ulit.